Yo, what's up? Ayan. Medyo balikan lang po natin to si Mr. Zaldy Co, no? Para kasing nagbo-boomerang sa kanya yung mga pinagsasabi niya kay VP Sara Duterte. Ayun. Sabi po kasi, nagResign na daw po si Mr. Zaldy Co bilang representatives. Ano yun? TY na lang? Ganun lang ba yun? Nung siya ay kongresista pa, mga lodi, meron siyang immunity na ipatawag. O, di ba? <laughs> Dahil ngayon, eh, naiipit na po siya at posible siyang ipatawag, kung pipilitin daw po siya, eh magre-resign siya. Ayun nga po, nag-resign na. At sabi naman po ng mga ulupong niya na mga kasamahan, eh wala daw po silang karapatan na pilitin. <laughs> Ang gulo eh, no? Nung siya po ay hindi pa nagre-resign, hindi na po pwedeng ipatawag. Tapos ngayon naman nag-resign, wala na daw pong hawak. <laughs> Eh, nako, bad trip. Nakaka-bad trip talaga yung batas sa bansa, eh, no? Alam mo yun, yung nagkaka-conflict sa mismong sariling batas. Ayan. Eto, pakita natin kung gaano po ka kinakain ni Mr. Zaldy Co yung mga pinagsasabi niya kay VP Sara Duterte. Ayan, o. Pakinggan nyo, ha?
Lalo pa ang hindi niya pagdalo sa hearing ngayon ay nagpapakita na kawalang respeto at paggalang sa mga kinatawan ng taong bayan. Hindi lang po kongresista ang winalanghiya niya dito, kung hindi ang buong sambayanang Pilipinas. Tinatakpan niya ang hindi pagsagot sa tanong sa pamamagitan ng pag-iinsulto sa mga kongresista na ginawa lang naman ng kanilang mga trabaho. Kaya kapag ang isang kongresista ay nagtatanong sa paggamit ng budget, siya ay nagtatanong hindi lang bilang individual, kundi bilang kinatawan ng Pilipinong bumoto sa kanya. Sunset na po ang dating administrasyon. Ang pondo ng taong bayan ang pinag-uusapan dito, ibigay po natin to sa tamang ahensya. Huwag po nating ayahan na waldasin na naman ang kahit pisong sentimo na dapat natin bantayan.
So, ayan, yung mga sinabi niya. Bago ang trahedya. Ano yun, Mr. Zaldy Co? Quits na lang? Wala na. Hindi ka na ipapatawag? Ha? Kumbaga, pinaubaya mo ng pagiging kongresista mo kasi tapos na eh. Na nakaw na ninyo ang yaman ng Pilipinas, ang pera ng taong bayan, nasa inyo na eh. Kayong dalawa ni Romualdez eh. Kaya ba okay na lang sa'yo ngayon na mag-resign? Okay na lang sa'yo na Hindi na maging kongresista. Wala, natapos na ang misyon. Kumbaga wala na kayong pakialam dyan sa posisyon na yan dahil tapos na ang inyong misyon ni Romualdez. Nakuha nyo na ang lahat eh. Kumbaga, happy-happy na kayo sa kaban ng taong bayan, pera na sa bayan ng Pilipino. Kumbaga, para sa mga tao talaga yan, yung mga flood control na yan. Pero ang ginawa ninyo, sinolo nyo. Mga swapang kayo. Kung hindi man kayo malitis ngayon, panigurado yan. Merong ending yung pagtatago ninyo. At malalaman namin yan. Sa susunod. 2 taon na lang. Konting tiis na lang. Magpakasaya muna kayo hanggang nasa posisyon pa yung amo ninyo. Pero kapag nawala yan sa posisyon, ewan ko na lang kung makapagtago ba kayo sa buong mundo. O kaya magtago kayo sa ibang planeta. Baka yun. <laughs> Total, marami naman kayong pera eh. Ang tanong, masaya ba kayo? Dahil nalaman ng taong bayan kung gaano nyo ginago ang mga kababayan natin Pilipino. Kung gaano nyo nilinlang, pinagmukhang masama ang mga Duterte, tapos yan pala, kayo pala yung mga ganon. Kayo palang gumagawa ng mga masasamang gawain na yon. Ha? Grabe. Asan ang konsensya ninyo? Habang nagsasalita kayo ng masama sa isang tao, na kayo pala mismo ang gumagawa nun, no? Hindi nyo man lang naisip yung konsensya o meron ba talaga yan? O wala talaga. Sana po ay magkaroon po tayo ng hustisya sa mga pangyayaring ito. Dahil hindi po matatakot ang mga kongresista na yan, mga senador na yan, na umuubos ng kaban ng bayan sa kanilang sariling interes. Stay safe, mga lods, and God bless you all. Duterte pa rin.